Hi! Good evening! Wow! Ito ang bago dito, guys. Yan.
Yan guys, so mas pinaganda na nila ngayon. Tapos dito dati nakapwesto yung mga teddy bear na kulay green. Wala na, tinanggal na yan ang pinalito. Which is, mas maganda naman. Kasi ano siya, makulay. Yan, ganda na no. Swing yan, swing yung ano na yan. Mga bell, parang bell, yan o. Swing yan, pwede ka dyan mag-swing. Pero hindi ako nakaswing kasi hindi nababakante, ganon. Ayan. Tapos yung MOA. Ayan siya guys, oh. Dati nakapwesto nga yung mga ano dyan. Tinanggal na yung mga bear. Buti na lang nakapapicture pa ako noon sa mga bear na yon. Ngayon tinanggal na. More on lights. Mas marami ang pailaw nila ngayon dyan sa Sky Garden. Dito sa Sky Garden, mas marami ang pailaw ngayon. Yan. Jingle Bell Swing. Yun nga yun. Yung mga bell na yan. Pwede ka dyan mag-swing yan. Katulad ni Mommy. Karga ang kanyang baby. O, diba? Colorful. At yan naman, dito naman sa fountain. Mas maganda siguro kung may ilaw, no? Kaso wala. At giant Christmas tree. Ayan. Na kumukuti-kutitap at nagliliwanag din. Yan siya, guys. At ito yung parang resort dahil merong parang pool. <laughs> Ito ang bago din, oh, di ba? Green light. Yan.
Ah, diba? Ang ganda. Akala mo may fireworks yon. Field of Lights. More on pailaw talaga sila dito ngayon. Nilevel up nila. Mas marami ng ilaw ngayon. At ito naman ang mga Santa Claus na kasing laki ko. <laughs> Ayan, papicture na. O, diba? Sigurado matutuwa ang mga bata dito. At ito pa, oh. Grabe sa pailaw. At sa dekorasyon ng pamasko. Bonggang-bongga ngayon to. Ayan. Pwede ka rin doon magpa-picture. Sa bus. Marami dyan nagpapapicture. More on Santa Claus. At ito pa, oh. Pailaw din ng mga lyrics. Lyrics ng pamasko. Ayan, kinuha nila yan, oh. Bumubusi-busila kanan. <laughs> Ayan. Ito din, maganda din dito, oh. Iba't ibang kulay ng balloons na kumukuti-kutitap din. Magical glow of globes. Yun pala yun. Ang ganda dito, guys. Pasyal na habang hindi pa nasisira. <laughs> Do you wanna build a snowman? Ganan, no, di ba? Saya-saya lang ng mga pailaw dito. So, hanggang dito na lang po. Salamat!